Ito yung aming uh, bagong florist. Ayan. How many months, bro?
Nine months.
Oh, nine months. You can make two hundred?
Yes.
three hundred?
Yes.
Oh, see?
Five hundred? Yes.
Only nine months na experience.
Mera level.
Kaya niyang gumawa ng two hundred na rosas sa isang bouquet, three hundred na rosas sa isang bouquet. Ayan. Ganyan kalupit yan namin tinuruan. Yung ginagawa niya is one hundred sweet Eximo. Wow. Tingnan niyo laman. Level na level. See the this one stem. Very uh, clean this one. No ikis. One uh, line only. Then the tip also. You see the tip only in the one place. So that's uh, very clear, very clean. So that's uh, very nice. Ayun, this is one hundred sweet Eximo in the base. Irfan from Nepal, the florist.
Urgent order by urgent, urgent.
<laughs>
Very urgent this one.
The manager too, but <laughs> yeah. This is Shakil from the heart of uh, America.
Bangladesh.
<laughs>
Bangladesh.
No, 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 Nepal.
Oh, this one also, the most expensive florist.
हाँ भैया.
Ayan yung per home. Aywa.
Mister China.
Sa China. Ayan. Yung bago namin na florist.
Kenya.
Ayan. Ka, ka, <laughs> I like this one.
Kenya.
Ayan. Gusto niya makita yung uh, napakalaking bouquet kanina. So, yung malaking bouquet natin na ginawa, nandito yon. Marami kasi tayong ginawang malalaking bouquet. Ayan. Ayan pa yung isa. Ayan yung isa. Nilagay muna sa, nilagay muna sa vase. Ito yung mga two hundred, naka-back up yan. Sakaling mayroong uh, madam na nagmamadali, iraraping na lang kaagad at ibibigay. Dalawa yan. Kasi malakas yung two hundred namin. Ayan, si Tambi Perhong. Ayan, pipicture na yan. Yan, dalawa na yan, magkapatid yan. Ito matagal na. Ito, bago. Ayan. Kunti lang yung backup natin dito. Marami. Bro, can you take the big uh, bouquet inside?
Come.
Medyo maliit na lang yung ating rosas ngayon. Ayan. Maliit na lang, no? Oh. Ayan yung ating dambuhalang bouquet. Ay, sala.
Ayan, oh. Very big. Yala, bro. Put inside the picture area. Rip the laki na tao nito. <laughs> Yan tagabuhat namin pag uh, mga mabigatan. Karema.
Where level?
Put in the vase, bro. See? Laki ng bouquet na yan. Hearts variety.
Bulaklak.
Hold, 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 hold on.
Mister Ricky. Yeah.
Sabi naman, very expert.
Pakistan, this one.
See? Finish, finish, finish. Ayan, yan yung aming team. Kami dito ay mga closing. Closing po kami. Yung mga, ano, opening, nag, uh, ano na, out na. So, maliit lang yung ating bulaklak. Ayan, pipicture na yun.
Hundred.
Ito yung aming expert uh, photographer.
Picture nayo. Picture nayo.
Pagkatapos namin gawin, sila yung uh, taga-picture. Hmm. Yes.
fifteen Pro Max.
fifteen Pro Max. fifteen Pro Max yung gamit namin. At tapos yung aming system, mayroong uh, dalawang printer. Pag naglako yung isa, wala. Tapos itong uh, dalawang computer at uh, isang tab. Yun ang aming ano. Wala dito yung uh, ano talaga, amo. Eh, si Master nasa bakasyon. Enjoy, Master, sa bakasyon. Meron na emergency uh, ano si Master.
You malum this name?
Which one? I don't know this name.
Sri Lanka too much this one.
Thomas, this one.
No, this, this one.
This one, uh, too much uh, turn in the back, no?
Yeah, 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 yeah. Yeah.
This one eat, no?
Yeah, eat
Too much good? How co how to cook?
chicken.
Huh? Chicken this one?
No, no, chicken.
Chicken, chicken test.
Yeah.
Ah, kinakain pala yan. But the lion, sometimes I see this one lion fighting. This one, this one uh, coming open in the back.
Yeah, fighting, not this one. Yeah, go now, open. Yeah, yeah.
Kinakain pala yan. Imagine niyo. Yan, medyo payapa na. Ito yung aking setup. Pagdating naman dito sa aking setup, ito lahat ng pangalan ng ating lahat ng variety ng bulaklak.
Kasi bawat pangalan, katulad ng White O'Hara, uh, ano, nilagyan ng uh, pangalan yan sa board. Ito yung pangalan sa board, ito yung pangalan ng mga variety. So iba't ibang variety yan. Nandyan yung mga baby rose at iba't ibang uh, bulaklak, katulad ng rosas, napakarami. Lahat ng uh, ano, bulaklak at uh, rosas nandyan. At uh, ayan, ito yung aking setup, nandyan yung tape ko, nandyan yung aking uh, rope, nandito yung aking ribbon. Ako lang mga gumawa niyan kasi talagang paglipat namin dito eh, walang, uh, ano, walang mga sabitan. Ito, nilagyan ko ng granite kasi dati ito lang oh, kahoy. Lagyan ko rin ng uh, sabitan ng wrapping. Ayan. Dito, cellphone ko, cellphone ko, at ito yung pang video ko. Ganun lang ang buhay ko, sabitan ng aking headset. Ayan, pag nakakakuha ako ng uh, tissue sa iba't ibang uh, ahensya ng uh, mga mayroong tissue, sa mga <laughs> C R ng uh, ano, eh, nilalagay ko dito. Diskarte ba? Tapos pagdating naman dito, siyempre, nandyan yung ating ano, uh, pangkape, nandyan yung ating tea, may pang-snack, may ito, yung vitamins, hindi, hindi pa pahuli yan. At uh, siyempre, lagyan natin don't touch, di off ko bukas. Baka bukas pag uh, ano, balik ko, wala na yung ating bagong cutter, bago yung cutter ko, sariling cutter ko. Nandito yung aming public servant na cutter, meron naman. Ayan. Ito naman yung kay paring Alger. Ayan, pisto na yan. Ayan, oh. Kalas. So ayan, tapos na. Ito yung aming uh, cleaning uh, section. Payapa na, dito nilinisan yung ating mga bulaklak. Pagdating naman dito, production area, dito ginagawa. At pagdating doon sa kabila, nandoon yung uh, ano, ang ano, ang uh, picture area. So dahil nga ay iwan tayo ngayon, baka iwan tayo. Eh siyempre, magpapalit na tayo ng uh, sapatos. Diyan muna kayo.
Love பண்ற புள்ளோட கூட்டாளி புள்ளையோட தான் பேசிட்டு இருக்காங்க.
Last order na. Kaya pag nag-last order na, pwede na kayo umuwi.
love பண்ற புள்ள பேசல, love பண்ற புள்ளையோட கூட்டாளி தான் பேசிட்டு இருக்கு.
Ano, siyempre.
இல்ல.
Talagang buhay ng isang abroad.
Broom broom.
Kaya kung kayo ay uh, napapadaan sa aking YouTube channel at uh, kayo ay uh, mayroong konting awa, ay subscribe nyo ako. Hanggang sa pag-uwi ko sa Pilipinas, sama-sama nyo to tayo hanggang sa paggawa natin ng for good business, eh, talagang ibabahagi ko sa inyo. Dahil dito nga sa abroad, walang uh, ano, hindi panghabang buhay. Ang buhay dito sa abroad ay temporary. Dahil pinanganak ako sa Pilipinas, babalik din ako sa Pilipinas. Ganyan lang ang buhay. Walang permanente. Wala naman ditong uh, resident, uh, ano, permanent resident dito sa, ano, sa Middle East. Buti kung nasa Canada tayo o nasa ibang mga bansa. So ayan yung aking pangragid. At ito naman yung aking uh, pang uh, ano, pangtrabaho.
Where video?
So, ayan. Magandang araw sa inyo at uh, ako'y muna ay uuwi na. Ayan, uwi na.
Kalas, kalas.
Kalas, kalas, bye-bye.